Hello, hello. Ayan. Good morning. Good morning po. Welcome back sa ating Lalamove serye, mga master. So medyo maaga-aga tayo ngayon bumiyahe kasi maaga ako nagising. So ayan, kakabiyahe lang natin ngayon, mga master. Martes. Galing tayo sa ating fishing session for 3 days, no? At yan, mapapanood nyo yan sa ano natin, sa mga videos dyan, 3 araw na magkakasunod na fishing. <laughs> So ayan, balik tayo sa Lalamove natin, mga master. At syempre, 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 andito na naman tayo ulit, maghahanap ng mga client. So, what is our game plan for today? Syempre, wala akong game plan. Basta kung ano lang yung makukuha natin booking na maganda yung fare, yun lang yung kukunin natin, no? Nag-check kasi ako ng weather forecast, mukhang magiging maulan ngayong araw na ito. Pero sana wag. Nagdala ako ng kapote, so nag-ready na ako. Meron akong kapote. Ayan, so kakalabas ko lang, mga master, at nagpahangin tayo, no? Tambay-tambay na rin tayo. Ayan, so waiting na lang ako ng mga booking kung anong lalabas, whether is short ride or parang ayoko mag long ride kasi baka ulanin tayo sa malayong daan eh. So siguro lang depende sa mood natin. Short ride Parañaque, Las Piñas lang muna tayo and Bacoor. So yun lang muna yung tatargetin natin ngayon. Grabe, Las Piñas Antipolo 106. Ang lupit naman nun. Malupit, may kumuha. Pooling service, ang lupit, 106. Ganun na ba talaga ka ano? Ay, grabe. So ayan mga master, tingin-tingin muna tayo ng bookings. Standby muna tayo dito, no? Isang biyahe natin. Ganun pa rin ang goal natin, makakuha lang tayo ng mga 4-5 booking, solved na yan, uwian na yan. So, siyempre, kung meron tayo mapagkukwentuhan ngayon, mamaya-maya, edi pagkwentuhan natin, mga master. Ay, ito, singit ko na lang din, mga master, no? In related to ano, NCAP, no? So, hindi pa rin na aayos yung NCAP na yan. At nagkaroon na ng motorcade yung mga riders, napakarami. At hindi natin alam kung magkakaroon ng epekto yon sa kanila kasi alam niyo naman itong MMDA nito, pag normal na tao lang ang nagpoprotesta, kibit balikat lang yan sa kanila, no? Wala yan, kahit na makita kayo ng mga yan, kahit marami kayo, walang Walang dating yan mga master. Kasi magkakaroon lang ng dating yan kapag nag-viral na, nag-trending, question na sila ng ano, kung sino man ang question sa kanila, tsaka lang a-action yan. Pero mentras menteng wala nangyari doon sa ano na yon, sa Unity Ride, eh patuloy pa rin yung NCAP, no? So yan. Para sa akin mga master, talagang discrimination yung NCAP na yan. Talagang wala akong makita magandang maidudulot dyan sa NCAP na yan. Kasi imagine mo, yung mga motor, imbis na free flow yung takbo niya sa kalsada, biglang nagkaka-traffic dahil sa NCAP. Nagkukos pa nga ng traffic ang motor ngayon eh, di ba? Dahil sa NCAP. Pero kung yan ay hahayaan yung umandar yan, eh hindi magkakaroon ng ganyang traffic yung mga motor. Hindi sila magsisiksikan sa isang lugar. Tsaka mga master, di ba? Ang sinasabi nila for safety purposes yung ano, yung NCAP. Diyos me, naiisip ba nila yung kung gaano ka-traffic sa EDSA para sabihin nilang, di ba? Nagiget nyo yung ibig ko sabihin? Wala magpapatakbo ng 100 kilometro per <laughs> hour sa EDSA dahil napaka-traffic, di ba? Ngayon, ang solusyon nila, para sa akin, ha, dagdagan yung traffic. So, ayun, pinagsiksikan nila yung motor sa isang linya. Okay lang sana kung yung linya napakalawak. Ay, ang liit ng line, di ba? Napakaliit ng lane na linagay sa motor. Tapos, wala naman additional na lane eh. Wala, ganun pa rin kung ilang milyon, ilang libong motorista yung dumadaan sa EDSA araw-araw. Ganun pa rin yun ang volume. So, ibig sabihin, same, same pa rin ang traffic. Walang pagkakaiba. So, ayan. Wala tuloy boses ang mga motorista sa ano, sa Senado or sa Kamara o kung saan man. Para sa akin mga master, hindi ako namumulitika pero sasabihin ko ng totoo mga master, hindi nyo kasi binoto yung nag-iisang taong nagsusulong ng proteksyon sa mga driver sa kalsada. 'Di ba? Yun na nga lang yung pag-asa natin na ano, na magkaroon ng solusyon yung problema sa kalsada, yung ganyang klaseng mga sistema na maharang or mabigyan ng solusyon. Hindi pa natin binoto yung may advocacy para sa ganyan, pambihira. Tapos ngayon, nagrereklamo tayo na bakit may ganyan, bakit may ganito. Eh tayo rin may kasalanan kasi ang binoto natin yung mga double-sided na ano, politiko. Yung pag may trending, nandoon sila, 'di ba? Pag wala, walang pakialam, 'di ba? Pero yung merong advocacy, hindi natin linagay sa Senado.
Hindi na tayo natuto eh, no? Para sa akin mga master eh, kung nagkaroon ng chance na makaupo sa Senado, yung taong merong advocacy dyan sa ano, makakatulong na malaki yun sa mga rider eh. Eh kahit nga wala siya sa Senado, nakakatulong siya, di ba? Kahit wala siya sa posisyon, nakakatulong siya sa mga kapwa natin na tawag nito na naaapi ba, di ba, ng mga maling paghuli sa kalsada. What more kung nandun siya sa Senado, mas malawak yung kanyang magagawa. Kaso ang problema, hindi natin binoto, di ba? Hindi nyo binoto. Hindi ko sinasabing tayong lahat kasi may bumoto rin sa kanya 7 million plus, no? O 10 million plus ba? Pero sana, di ba, naisip na sa dami ng mga rider, sana naisip natin na at least kahit papaano meron tayong tatakbuhan or merong boses ang mga motorista sa kalsada. Kaso lang, wala eh. Hindi tayo nag-iisip eh. Hindi nag-iisip yung ibang mga botante. Tapos ngayon, nagrereklamo tayo sa mga nangyayari sa kalsada na sobrang daming korupsyon. Sana next time, di ba? Pag nagkaroon ng pagkakataon, edi i-ano natin, ilagay natin sa ano, sa Senado. If in case na tumakbo ulit. <laughs> So yun lang mga master. Suggestion ko lang talaga ang linalagay natin sa posisyon, yung may mga advocacy, yung mga taong may malasakit, hindi yung mga taong, 'di ba, nakikisakay lang, walang ginagawa sa Senado, 'di ba? Nasubukan na natin yung mga luma eh, wala naman nangyari eh. Doon tayo sa bago. Ay nako, biyahe na nga tayo. Ano ba? Diyos me mga master, ito talaga malupit talaga to. Parañaque City, Antipolo, ito, 106. Pooling service mga master, sino bang kukuha niyan? At malupit, nagdagdag pa ng 20, pampalubag loob. Pooling service. Eh kahit 126 ang regular, hindi ko kukunin yan papuntang Antipolo eh. Di ba? 200 plus ang Antipolo. Ayan. So, let's go. Meron na tayong booking. First booking of the day mga master. Nandito na tayo sa ating pick up. Tawagan na natin. Lalamove. Yung papuntang SM Sucat. Kay Ate Princess. Sa RDU lang to. Ah, sige, sige. Okay, okay. Alam ko na yan. Sige, oo.
So ayan mga master, nandito na tayo sa ating ano, drop off sa may ano, RDU. Eto ma'am.
Thank you, nandito na.
60 pesos. Okay. Thank you. Ayan mga master. Give up, keep trying. Sayang oh. Meron na sana tayong 80 pesos mga master. Panalo na yung booking na yun eh. Las Piñas Bacoor eh. Malapit lang eh. Kaso naunahan tayo. Ito priority. Ay, ayoko niyan. Priority. Tapos ang laman ni ano, leche plan. Egul. So ayan mga master. Waiting pa rin tayo ng booking. Sayang yung isa. Nagbukas na ako ng camera eh. <laughs> Basta nagbukas na ako ng camera mga master, ano na yan. Meron na yan. Sana. Kaso lang naunahan tayo. Wala pa, wala pa. Keep trying. Okay lang. So ayan mga master. Eh, mamaya na lang ako babalik kasi ano, nasi-CR ako. <laughs> Uwi muna tayo sa bahay. Update na lang kayo mga ano. Malapit lang naman ako sa amin eh. Total yung mga booking na lumalabas, puro ano, puro malalayo. Hindi tayo pwede makipagsapalaran pag ganun. Talo tayo sa gasolina. So, ayan mga master, kakaano ko lang ulit, kakalabas ko lang ulit. Tinamad na ako bumiyahe kanina eh. <laughs> Parang nakaidlip na ako sa bahay. So, ayan. Nakakita ako ng booking. Short ride booking lang to, no? 120 pesos. Dito lang sa anong drop off sa may Parañaque, malapit sa may Valley 2. So, ayan, wala namang kumukuha. Kinuha na natin. Okay mga master. Nandito na tayo sa ating pick up. Hindi ko alam kung tayo yan bahay. Teka lang, tingnan natin ah kung saan dito.
Lalamove po. Pick up. Pick up. Lucina. Yan. Okay. Ay. 120 lang, boss. Teka lang. Suklihan ko lang. Okay na to? Ah, sige po. Yun. Quality, mga master. Master. Picturean ko lang ah, para alam din ng nagpadala. Okay na po. Ayan, mga master. So, quality. So, ayan mga master, kaka-drop off lang natin sa ating parcel. At ano pa bang gagawin natin? Siyempre maghahanap tayo ng another booking. Abang-abang lang tayo. Dito-dito lang muna tayo. Ayoko muna lumayo. So, let's see kung makakachamba tayo. Nakakadalawa pa lang tayo mga master. Pero booking pabalik ng papuntang Las Piñas to. Takoyaki ingredients, nagkakahalaga ng 138 pesos. So kanina, ano lang to, tawag nito. Magkano lang? 90 pesos lang. Buti naman nag-add. So ayan mga master, pupuntahan na natin yung ating pick up ngayon. Takoyaki ingredients daw. Gaano kaya karami to? Tawagan kaya muna natin, no? Kasi baka naman lagpas-lagpas to sa ano eh. Diyan. Ayan, dito daw mga master, Japanese store. Ayaw sumagot eh.
Sure ka, kuya?
Ha?
Giselle yung ano mo.
Oo, oh, ayan. Giselle. Ito ba yan?
Pwede yan. Kuya Woody yan. Akala ko. Ay, grabe.
Hindi kasya ka sa motor yan. Oops! Sakto.
Mga master, papunta na po tayo sa ating drop off at mukhang uulan. Yan ang sinasabi ko eh. Uulan na eh. Maambon na. Huwag naman sana lumakas. Agoy, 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 lumalakas na. Mamaya na. Mamaya na tayo magkapote kapag kaya, kapag hindi na kaya. Mukhang kaya pa naman eh. So pag di na ako nakapag-record mga master, ibig sabihin, lumakas na yung ulan. Sana ganyan lang. Okay na yan, ambon-ambon lang. So punta na tayo sa ating drop off at nagkakahalaga po ito ng 138 pesos. Tama. Bumuhos yung malakas na ulan na basa ako. Basa ako. Di ako lulusong dyan. Kahit may kapote ako, ayoko. Okay. So ayan mga master, tumila na yung ulan. Sa wakas. Diba? Binuhos lang yung biglang ano. Muntik pa tayo mabasa eh. Ulan pa. Bad trip naman tong ulan na to. Kung kailan malapit na tayo eh. Ayan eh. Konting-konti na lang. Sige, lakasan mo pa. Grabe naman tong ulan na to. Hindi pa ako pinaano. Lakasan mo pa. Kailangan natin magkapote mga master. Pero hindi, kaya pa to. Di ba naman tayo nababasa dito sa ano eh. Sa ilalim ng puno. Makapal yung ano eh. Makapal yung dahon. Let's see mga master. Pag hindi natin kinaya <laughs> dito, lilipat ako dun sa kabila. Ayun no. Mas makapal yung dahon nun eh.
Tayo makakarami na ito.
Kaya nga eh.
<laughs>
Talo!
Talo talaga.
Ayan no. Lalamove din yun. Ayan na. Humina na. Okay. Let's go.
Ano ko lang oh. Kakaalis ko lang, umulan na naman na malakas. So, parang kailangan na natin ilabas yung ano natin, na kapote. Lalabas ko na tong kapote ko mga master. Mababasa tayo eh. Ayan oh. Okay, hindi na muna ako magre-record, mamaya na. Basa na naman tayo. Hey, grabe mga master. Ayan, may deliver na natin yung ano natin. So, grabe oh. Lakas ng ulan. Basang-basa, basang-basa tayo mga master. Okay na. So, <laughs> ayun mga master, no? Nakita niyo naman, ang lakas ng ulan. Grabe, basa ako. Wala kasi akong pambabang kapote. So, hindi pa natin nako-close. I-close muna natin. At ang binigay pala sa akin is 150 pesos na. So, yun. Meron pa tayong pasobra. So, siguro mga master, hanggang dito na lang muna yung ano natin, biyahe. Nandito na ako sa amin eh. Eh, hindi natin pwedeng ano, hindi natin pwedeng ipilit kasi yan, no, umuulan na naman. Wala akong pang ano eh. Lumalakas na naman ang ulan. So, since na nandito lang din naman tayo sa amin, eh, para hindi pa tayo mabasa ng tuluyan, uuwi na muna ako. Okay na ako doon sa booking natin. At least kahit pa paano, kumita naman tayo doon, no, sa tip. Eh, tsaka tatlong booking lang naman yung nakuha natin ngayon. Tapos malalapit lang. Tapos maganda yung fare. Kaya okay. At meron pa tayong gasolina, no? Kaya okay lang. Bawi na lang tayo next time pag prepared na tayo sa ulan. <laughs> Hindi kasi ako prepared sa ulan eh.
So, yun. Quality naman yung naging biyahe natin ngayon, no? Yung dalawa, meron tip. Ginawang 150, 150. So, 300 na yun. Tapos yung isa, 60 pesos. So, kumita rin tayo ng ano, 360 pesos. ID. Meron. Yung national ID. Yan, yan. Ay, nako.
Hingi ako eh, baka punit yun eh.
So, yun mga master. Kaya ang gagawin natin, no choice. Uwi na to. Uwi na talaga ako. Basa na yung ano ko, pantalon ko. Wala tayong pang ano eh. At least kahit pa paano, meron pa tayong pantaas. So hanggang dito na lang mga master muna ang ano natin, biyahe natin, no? Kasi lumalakas na yung ulan. Meron yatang ano, low pressure area. May habagat yata. Kaya ganito ang ano ng ulap, ang dilim ng kalangitan. At syempre pag uwi natin, ang gagawin ko pala, i-maintain, i-PPMS ko itong motor natin. Itong scooter natin. Kasi, ayan oh, ano na siya, 40,000 kilometers na siya mga master, 40,000 plus kilometers na siya. Wala pang galaw-galaw to. So pag sinipag ako, baka buksan ko yung block nito tapos ayusin ko yung ano niya, no? Basta linisan ko yung head niya. Ayan, tingnan natin, ayusin natin yung timing. So yun na lang muna ang gagawin ko siguro para mas mapaganda pa itong motor na to, mapaganda pa yung performance. So far, so good naman tong Rusi natin mga master. Imagine mo, sabi nila sirain to. Pero tingnan mo naman, oh, 40,000 kilometers na walang galaw. All stock mga master. Okay, tingnan natin. Yan. So let's go mga master. Uwi na muna tayo. Ay, liligpitin ko yung camera kasi lumalakas na naman yung ulan. <laughs> Baka mabasa, walang pang ano to eh. Walang pang wet. Di ko dinala. Akala ko kilala ko yung ano. So yun lang, maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa pagsama nyo sa ating biyahe ngayon. Na wet ride ang nangyari. Basang-basa ako. Basang-basa yung pantalon ko. Bawi na lang tayo next na biyahe mga master. Ang kinita natin ngayon is 360 pesos lang. Sa tatlong booking na short ride. Pwede na rin kahit pa paano. At least meron na tayong sobra pang gasolina pag tayo nag-fishing-fishing. <laughs> Okay, so thank you po sa inyong lahat and kita-kits po. Maraming salamat sa mga sumama dito sa ating biyahe ngayong araw na ito. And God bless po sa inyong lahat. Paalam muna tayo pansamantala. Bye-bye.